na napot ko ang inyong feeling vlogger nga gamay lag follower. <laughs> For today's video is magluto ko og sinigang nga salmon. Og pinirito po nga salmon kay para maoy ang sudan karong paniud to. So syempre na ko'y mga gulay-gulay din hiya na po ko'y sili og mga lamas syempre. So magko ang tapabukal ta og tubig, butangan na to og tanglad. Kami mga bisaya, hilig jumi og tanglad sa sabaw. So atong mga kuan, atong at uban nga lamas, ato na butang, siyempre gikupusan ako og lemon, kaya wala mako isang palok diri. So lemon akong gigamit para muaslo mga itong sabaw. So ilunod na nato ang kalabasa. Kay para musamot o kasustansya ang atong sinabaw nga isda. O butang nga po nato talong, sibuyas dahon, o sili para medyo halang-halang kay lami Jud ang pagkaon basta halang-halang kay kami mga bisaya hilig ug hanam ug tuara gibutangan nako is spinach kay wala may tangkong dinhi a so ready na ang atong sinigang ug ang pinirito ug syempre ang atong kanon and naghimo sa kusaw-sawan lamig kayo nagigutom na ko so tuara bon appetit guys mga unta please like and share our video salamat bye